I-highlight ang mga clip ng mga rebound at block ni AJ Edu sa FIBA Asia Cup. May bagong bayani ang Gilas Pilipinas fans sa Jeddah. Sa kanyang FIBA Asia Cup debut, si AJ Edu ay nag-step up ng big time para sa Pilipinas. Nang wala si Kai Sotto, tinanggap ni AJ Edu ang papel ng pangunahing malaking tao ng koponan, at naghahatid siya ng mga kahangahangang numero. Nakatayo sa 6 na foot 10, pinangungunahan ni Edu ang Gilas sa rebounds na may average na 8.3 bawat laro, at siya rin ang pangalawang pinakamahusay na shot blocker sa buong torneo sa 2.0 blocks bawat laro, sa likod lamang ni Mohamed Al-Suwailam ng Saudi Arabia. Isa sa kanyang namumukod tanging performance ay dumating sa laro laban sa Chinese Taipei, kung saan nasungkit ni Edu ang game high na 12 rebounds sa kabila ng 87-95 na kabiguan ng Gilas. Sa pangkalahatan, siya ang kasalukuyang pang-anim na pinakamahusay na rebounder sa kompetisyon. Nakakasakit, si Edu ay nag-aambag ng solidong 5.7 puntos bawat laro, na nagbibigay ng mahalagang suporta para sa mga nangungunang scorer na sina Justin Brownlee at Dwight Ramos. Sa kanilang mahalagang 66-57 panalo laban sa Iraq, na nagpanatiling buhay sa quarterfinal na pag-asa ng Pilipinas pagkatapos ng magaspang na 0-2 simula, nagposte si Edu ng 9 na puntos, 7 rebounds, 2 steals, at 2 blocks. Ano ang naging dahilan kung bakit mas espesyal ang laban na iyon? Sa unang pagkakataon sa kanyang karera sa Gilas, ang mga magulang ni Edu na nakabase sa UK, sina Ayatond at Josie, ay nasa stand sa King Abdullah Sports City, na nagpapasaya sa kanya. "It's really nice to have my parents in the crowd. They're the reason I made it this far," pagbabahagi ni Edu sa isang panayam. Dahil ang naturalized star na si Justin Brownlee ay gumawa din ng mga waves sa kanyang unang Asia Cup appearance, ang mga tagahanga ng Gilas ay may dahilan para umasa. Ang pagbangon ni AJ Edu ay isang paalala na ang pagsusumikap, puso, at suporta sa pamilya ay maaaring gumawa ng lahat ng pagkakaiba sa korte.